Hello po, nandito po kami ngayon sa QUEZON Memorial Shrine. At ayun po ang aking mga kasama. Tas-tas ko lang. At ayan, kasama niyo na naman po ako at nandito tayo ulit sa QUEZON Memorial Shrine. At ito po mga friends ko. Ayan. <laughs>
Dito tayo.
Sige, sige, sige. Ayan o. Pupunta po kami doon.
Parang bata. Ayun pala yung nakita ko sa ano kagabi.
Ayan o. Shhh. Oh. Tas-tas na lang.
Ano yun?
So, ayan. Kakagaling lang po namin sa Lung Center of the Philippines. Pero yun nga po, hindi po kami nakapunta ngayon kasi po naubusan na kami ng ticket. Box office po ang seminar namin para sa ECG. So yun, kasama ko po sila Jenny Lynn, si Jenny, <laughs>
Talagang may ganun. Tawa nga ako ng tawa kahapon.
si Glory, at si Lawrence. Yan.
Tumatalda na kay party.
So tingnan po natin yung mga itsura nila.
Hindi ka kasi nanonood nun. Maganda kaya sa'yo, be.
So ayan nga po, nandito nga po kami ngayon sa QUEZON Memorial Shrine. <laughs> Shrine. At yun. O ikaw, ano masasabi mo, friend? Nandito ka na.
Kaya,
Di ba may video?
hindi isa kasi. Si Lawrence, si Lawrence.
Oh.
Sobra. Ngayon, ayan. Diyan lang kami sasaya.
First time nyo rin ba dito tulad ko?
Hindi, ikaw lang.
<laughs> Ako lang pala. Yan, ang saya naman dito. Ayan, natin niyo po sila. Ano kaya meron dito? Ayun o, ang ganda po ng ano, fountain, no? Sana nakikita nyo. Wow! Sumasayaw ang fountain, friend.
Akala ko dito ako magde-date eh.
Ka na ba dito? Eh, pero paglipat mo sa Fatima, third year ka pa rin.
Hindi. Ano, bali regular siyempre kasi may mga pang first year pa akong subject, saka second year.
Pero anong year ka na talaga irreg talaga?
Oo, irregular.
Oh, ayan po, tingnan po natin yung napakagandang fountain.
Eh, kailan naging regular?
Ngayon ang ano, 105, pero erect pa rin yung inano nila sa akin.
Ayan, ay, ang galing.
Ay, wala na.
Ayan o. Ano yun? Ba't parang nawala? <laughs> Dumating tayo.
Hindi, parang ay!
Erect pa rin yung
Ah, parang sumasabay siya sa tugtog.
naging irregular.
Ayun po, nawala po yung pag ano, yung fountain.
Ano kayo?
So, antayin po natin siya, baka bumalik.
105 daw yun.
Nawala, ang daya.
Ay, grabe naman.
Dumating lang po kami. Ayan na! Ah, sumasabay siya sa tugtog. Ayan. Parang sumasayaw.
Ano?
Shalin, sumasayaw.
Sa tugtog?
<laughs> Mamaya, pre, mabasa ka dyan. <laughs> Mabutan ka. Oh, ang galing po nila. Oh, sumasayaw.
Uy, ang sarap maglagay ng ganyan sa bahay. Ang laki ng bahay mo. Gusto ko niyang pangarap ko na yan. Isa yan sa pangarap.
Kinain na ata yung room ko.
Hindi daw ba talaga? Ano ba sabi ni Krina?
Wala na daw ba talaga ticket? Sabi ko wala na.
Wala na.
Wow, ang ganda.
Ano, nakaraan sumama siya. Eh, ngayon nagpapabigay hindi siya ate. Certificate lang habulin.
So ako din, hindi ako
Sa Parañaque tayo umuwi.
May trabaho siya.
Trabaho siya?
Receptionist ng malapit lang sa kanila
Magkano ano?
Oh, di ba? Ang saya-saya. Oh. So, dito lang po muna tayo.
Hindi siya namamasahe.
Bye.
Yung pagkain. Tawid lang.
Temporary lang.